Justin, ikaw na ba yan?
Bakit ba? Ano ba yun? Ano ba kailangan ninyo?
Tatanong lang po kami.
Isa, hindi nga pwede. Sabihin niyo muna sa akin kung ano kailangan ninyo.
Andiyan ho ba si Andrea?
Ano ba? y- Bakit?
Ah,
Ikaw ba si Andrea Manalo?
ako nga ho. Bakit po?
Sandali.
Kailangan sumama ka sa amin sa presinto.
Eh, tungkol saan ba ito?
May mga ilang katanungan lang kami.
Eh, tungkol saan nga eh?
Oh, sige na, halika na, sumama ka sa amin.
Eh, sandali lang!
Halika na, halika na, halika na.
Ninang Lo, paano? Hindi pwede!
Halika na. Sige, sige. Doon, doon, doon.
Hindi pwede! Sabihin niyo sa akin kung bakit!
Paraanin niyo kami.
Ano ba kailangan niyo?
Paraan ho, paraan ho.
Sandali! Bakit nga ho? Sandali lang!
Ano ba?
Ano ba nangyayari?
Sige, sige, tayo na, tayo na. Sige, sumama ka.
Wala ho sandali!
Halika na.
Hoy! Sandali!
Tara na.
Hindi tama yung ginagawa niyo! Wala kayong warrant, hindi ba? Wala kayong warrant! Huwag niyo gawin to!
Iniimbitahan namin siya sa presinto para magpaliwanag.
Hindi!
Tara!
Wala kayong warrant!
Tara, tara, tara!
Ginawa sa
Hoy! Bitawan niyo yung asawa ko! Bitawan niyo yung asawa ko! Bitawan niyo siya! Umalis kayo! Bitawan niyo yung
Pinagbibintangan
Ano ba?
asawa ko!
Pinagbibintangan ng mga magulang mo si Andrea! Gusto nila ipakulong!
Sa presinto na siya magpaliwanag!
Wala kayong warrant!
Ikaw, sumama ka!
Wala kayong warrant! Ano ba?
Tara! Ayaw mo sumama! O pati ikaw, sumama ka na rin! Sige! Doon! Sige! Pasok dito!
Anong klaseng lugar ito? Walang kaklas-klas. Nakakahiya kapag may nakakita kay Justin.
Bakit kasi sumama ka pa eh? Sinabi ko na sa'yo, ako na lang pupunta rito eh.
Sandali!
Tumigil na kayo!
Ano yan?
Sandali!
Sandali!
Hey, sandali, sandali!
Bakit niyo dinadampot yung anak ko?
Sinabi ko naman sa inyo, yung babae lang, di ba? Ha? Di ba talaga yung titigil, ha? Ma? Pa? Eh kung itutuloy niyo to, ako na na ipakulong niyo. Wala namang kasalanan si Andre, hindi siya nagnanakaw sa inyo.
Sumama ka na lang sa amin. Ititigil namin to basta sumama ka.
Makinig ka sa mami mo, Justin. Kundi pati ikaw, ipakukulong ko. Matigil lang yung kahibangan mo. Hmm? Sige. Sige. Pakulong niyo ako. Pakulong niyo ako, sige! Gagawin ko lahat para sa kanya. Gawin niyo lahat ang gusto niyo, pero hindi ko iiwan si Andrea.
Inuubos mo talaga pasensya ko, no?
Ay! Tama na ho! Tama na ho! Tama na ho! Tama na ho! Kailangan pa ba umabot sa ganito? Makakaya ba ng konsensya niyo na mapakulong ang anak ninyo, ha? Hindi niyo ba nakikita? Hindi ako iiwan ng anak ninyo. At magkamatayan tayo ngayon, hindi ko rin siya iiwan. Kaya kahit umabot tayo sa kulungan, hindi ako natatakot. Dahil mahal na mahal ko ang anak ninyo.
Tayo na, Justin.
Pete.
Tayo na!
Ano kayo?
Ano kayo? Uwi na tayo.
Ano yun? Natatakot ako sa inyo? Naghihintay.